Good morning, Jessica. Ano ang nirereklamo mo?
Si Judy po, nireklamo ko po kasi hindi niya na po sinasauli yung anak ko. Mula nung hiniram niya po, dati binabalik naman po niya. Tapos nung, opo, 7 years old na po.
Hiniram ang anak mo? Ilang taon nung hiniram? 7 years old na nung hiniram. Bakit hiniram?
Wala po kasi siyang anak.
Pinahiram mo naman. Matagal mo na bang kaibigan to?
Yes po. Yes. Nagtiwala naman po ako, kaibigan ko naman po siya eh.
Pero nung baby pa itong anak mo, napapahiram-hiram mo na rin sa kanya.
Opo, pati naman baby pa po, nung wala pa naman pong isip yung baby ko, napahiram pa lang po, opo.
Napapahiram, pero nababawi mo.
Opo, hinahatid niya rin po ng hapon.
Okay, gaano katagal na hiniram ang anak mo at ngayon ay tila ayaw na isole? Gaano na katagal na nasa kanya?
Noong 2021 lang po, huling hiram niya po.
Bakit ka umabot ng 2021 ng pagpapahiram ng anak? Ano nangyari?
Kasi po nandun, single mother po kasi ako eh. Ngayon po, wala naman po siyang anak, pumayag po ako na hiramin niya, parang tulong na rin po niya sa akin, ma'am.
Ng 3 taon?
Yes po.
Pero yung 3 taon na yon, nakikita mo naman yung anak mo.
Nung 1 year pa lang po mahigit, bago po yung ngayong taon na to, hindi na po.
Bakit?
Ayaw na daw po sumama ng anak ko sa akin, gusto na daw po sa kanya.
Nasaan ka ba nakatira? Bakit hindi mo...
Sa Pransya na po, sa bago ko na pong kinakasama.
Saan yan?
Sa Pransya po, sa Antipolo po.
Okay, gaano yan kalayo dito sa anak mo na nasa kaibigan mo?
Dalawang sakay lang po, hindi niya po mahatid-hatid sa akin.
2 sakay. Okay, so bakit ngayon mo lang naisipang bawiin? Hindi nung mga panahon na isang taon na ganyan.
Nag-usap po kami ng kinakasama ko na mahal naman po niya ako, baka pwedeng tanggapin niya na yung dating pinapahiram na anak ko. Eh, pumayag naman po yung kinakasama ko ngayon, willing na po na magsama-sama na po kami.
Okay, so nag-adjust ka dahil dun sa kinakasama mo, gusto mo munang magpaalam.
Oh, yes po.
Bakit? Hindi mo ba sinabing may anak ka nung...
Meron po, pero ay, pinag-aawayan po namin nung una, ma'am. Ayaw po niyang pumayag.
Okay. So ang pagkakamali mo dun ay hindi mo na ipaglaban ang anak mo, 'di ba?
Yes po.
Asan po yung tatay ng anak niya?
Wala po kaming komunikasyon kasi nakablock po sa akin. Seloso po kasi yung kinakasama ko ngayon.
Kailan pa huling nakablock sa'yo?
Since naghiwalay na po kami.
Oh. Kasi Mama Carla, baka nagagalit yung lalaki.
Mm-mm.
Kasi baka yun ang opening ng komunikasyon ng tatay.
Opo, seloso po kasi kaya ayaw po akong may komunikasyon po kami.
Oh. Baka kala.
Alam mo, masakit yung nararamdaman mo ha, kasi syempre anak yan, gamit nga lang na hiniram tas ayaw isole, magagalit ka na talaga. Pero kailangan mo ding maintindihan na nangyari lahat ito dahil sa hindi pag-intindi, pagtanggap, pag-unawa sa'yo ng kinakasama mo.
Diretsahang tanong, Juday, totoo bang ayaw mo nang ibalik ang anak ni Jessica?
Willing po akong ibalik sa kanya yung bata.
Willing namang ibalik ang bata, sabi ni Juday.
Willing po ako iabot yung bata. Kaso po, yung bata po ayaw na pong pumunta sa nanay. Eh, sabi ko na nga ng bata na, baka gusto mong makita yung nanay mo. Sa ayaw na po niya daw bumalik doon kasi nga po yung marami po daw silang magkakapatid. Hindi na po daw niya maalagaan.
Ilan ang anak mo, Jessica?
Tatlo po sa una.
Okay, so pang-apat ito.
Opo.
Okay. Pero, Juday, naiintindihan mo na obligasyon mong ibalik yung bata.
Opo.
Oo. At kung umayaw man siya, eh kailangan may communication. Kasi may communication ka sa nanay. At dapat nakikita niya yung nanay niya. Maaari kasi ang bata, nasasanay kasi ang bata sa surroundings eh.
Mm. Opo.
Okay, kailangan daw niyang bayaran ang mga ginastos niya, Juday.
Opo, kasi po yung bata 7 years old po sa akin. Eh, bumibili po ako ng binibilhan ko po siya ng damit, vitamins, at saka yung
Kasalanan mo na yon, hindi ko sinabing gastusan mo.
hindi, excuse me.
Tigas ng mukha mo.
Stop muna, okay? Ako muna. Tapos yung nabili ko po, gusto ko pong bayaran niya po lahat.
Tigas mo naman. Sinabi ko bang gastusan mo? Sabi ko, isuli mo. Sinusuli mo ba?
Eh, yung bata nga po ang ayaw eh.
Ayaw mo kasi binibrainwash mo na, yun sabihin mo.
Hindi, hindi po totoo yun.
Ay, tigas na mukha mo, te.
Napamahal na ba sa'yo yung bata, Juday?
Opo.
Okay. Pero hanggang saan mo, ano ba nangyayari? Hanggang saan mo ba kayang ipaglaban yung bata?
Yung bata po kasi, ma'am, yung bata, pag sabi po niya na ganito, bibili po ako ng ganito, binibigay ko po. Hindi ko naman pinapabayaan yung bata eh.
Binibigay mo, pero sinisingil mo sa akin. Tigas ng mukha mo. Bobo ka ba? Bigay mo yun eh. Hindi ka dapat maniningil.
Okay. Alam mo, Jessica, sa isang banda kasi, pinaalaga mo rin ang anak mo eh.
Opo, pero tiwala po kasi ako. Sinusuuli niyo po kasi paghapon. Ngayon po kasi hindi na. Alam naman na po may isip na yung anak ko.
Nung December lang, last year lang po ma'am, doon po nangyari na inuwi ko po sa mama ko kasi gusto po nga sumama yung bata.
Okay.
Eh, yung bata, pagbalik ko na po, ayaw na po niya sumama sa akin kasi nagustuhan niya po.
Eh di sana hindi mo na kinuha. Gumawa ka na lang. Gumawa ka!
Nagustuhan niya po doon sa amin.
Gumawa ka ng sayo. Huwag ka nangunguha.
Eh, babalik ko naman eh. Hindi ko naman inangkin yun eh.
O para ano? Ibabalik mo tapos babayaran ko yung ginastos. Ang tigas ng mukha mo.
Siyempre, ang laki na nagastos ko doon.
Tigas ng mukha mo.
Nakamagkano ka na ba sa tingin mo?
Siguro po, nasa mga 20 mil na po yung gastos ko sa bata.
Okay.
O, saan ka pupulitin yon? Saan ko pupulutin yon?
Eto na ang tiyahin ni Jessica na galit sa inaasta ni Juday. Janeline, pasok!
Kapal na mukha mo! Pati apo ko binibenta mo!
Ano?
Gusto mo pabayad?
Binibenta? Kapal naman ng mukha mong sabihin ng ganon.
Eh natural, naniningil lang.
Oh, natural! Naniningil ka! Apo ko yun!
Oo, hindi tawag benta nun. Excuse me.
Jenaline, anong sinasabi mong binebenta ang apo mo sa inyo?
Po kasi, ang sabi niya po kasi, yung ginastos niya po lahat-lahat sa bata, babayaran po namin. Hindi po kami papayag dahil kusang loob niya po na binibigay yun sa bata. Bakit? Ginusto pa po ba namin na gastusan niya yung bata?
Saksi ka ba sa mga panahon na pinapahiram at nung kinukuha ay hindi binibigay na?
Opo.
Nagkakwento ba sa'yo si Jessica?
Opo.
Ano ang sinasabi mo?
Yun nga po, gusto po niya kunin yung bata, yung apo ko po. Eh gusto naman po talaga nung bata na sumama sa kanya, binibrainwash niya lang po.
Ano ang ibig mong sabihin, Ate Jenaline, na binibrainwash? May naririnig ba kayo na sinasabihan ni Ate Judy yung bata?
Siguro po, sinasabihan niya po, yung bata.
Bakit nung una madaling maisole pag hiniram, Ate Judy?
Kasi yung bata po kasi, pag sinabi niya, "Tita, gusto ko po sa inyo." Sabi ko, "Sige, sama ka sa akin, magpaalam ka muna sa nanay mo." Eh, pinapayagan niya naman po. Eh, ngayon po, nagdadrama na po siya.
Kasi gusto ko nga ibalik mo na, pero hindi yung naniningil ka. Babalik mo, tapos maniningil ka. Oh, saan ko kukunin yung 20,000 na yon? Mamulubi ako dyan sa labas para mabayaran ka bago mo ibalik.
Siyempre, kailangan kong kunin yung perang nagastos ko doon.
Ang tigas ng mukha mo.
Kailan yung pinakahuli na hindi mo na talaga nakita yung anak mo?
2020, ano po, December na po eh, 23, 2023, bago pa mag-December, hiniram niya na po.
Bago mag-December, ano nangyari nun, Judy?
Opo.
Yung time po nga na umuwi po ko sa mama ko, yun yung time po na gustong-gusto ng bata doon sa mama ko.
Iniwan mo doon.
Eh, yung di ko naman ano yung bata. Gusto ko namang isama talaga. Ayaw niya naman talaga niya umuwi sa inyo.
Ilan taon yung bata?
7 na po yun, anak ko eh.
7 lang yung bata. Babae po ito, no?
Lalaki po.
Lalaki po.
Ah, lalaki.
Cedric po.
Okay, so saang probinsya yan?
Dito lang po, sa Antipolo.
Ah, dito lang. So, dinala mo sa nanay mo, ayaw na nung bata na umuwi.
Oo. Opo.
Sino
Mama
Wala po kung...
kasama?
Carla, gusto ko lang liwanagin ha, para malinaw sa mga nanonood. Ganito, no? Ate Jessica, bata, hiniram ni... Simulan muna sa simula, ah. Hiniram, binabalik sa gabi?
Oo.
Opo. Opo.
Kailan yung matagal na...
Isa't kalahating taon na po niya bago na po niya pinapakita sa akin.
Kailan yon yung kalahating taon bago ibalik?
2022 na po.
O, 2022, Mama Carla, kalahating taon di binalik. Matagal yung 6 months ha, para... Ba't hindi ka nag-aalala?
Hindi po kasi tiwala naman po nga po kasi ako sa kanya kasi nga po, naman po.
Kahit na!
Okay, sa 6 na buwan na di mo siya kasama at nakakausap ang anak mo, Jessica, anong nararamdaman mo?
Sobrang hirap po, yung matutulog ka na lang laging kasama mo sa dasal kasi.
Para sa akin, akin lang to ha, obligasyon ko na ibalik yung aking hiniram. Kasi yung salitang hiram ay nagpapatunay na hindi ikaw ang nagmamay-ari. Kaya mo hiniram.